So, andito nga po yung kay mga yung aso po, mga kalods, no. Ate po siya papakainin ngayon. Chu! Ah, Chu! Ayan po ang pagkain niya ngayong araw, no. Araw po ng 17, mga kalods. Ayan po, pakainin po natin siya ngayon. Chu! Ito po ay ating update po ngayon, mga kalods, no. Ayan po. Chu! Ah, Dugi. So ayan po, ayaw niya pong pansinin ang pagkain, no. Ang kanyang pong ulam ay isda po, mga kalods. Chu! Ah! Ito. Chu! So ayan po, mga kalods, ayaw pong pansinin po ang kanyang pagkain, no, mga kalods. Ayan po, araw po ngayon ng 17, no. Ayan po.